Dito na naman tayo sa kusina mga guys, is nagluluto naman tayo ng may sabaw with salmon na isda galing pang New Zealand and Switzerland. And ito yung mayaman na protina is malunggay with, ayan na mga guys, inimay-himay pa natin is kinuha ko lang yan dun sa trabaho namin is nangawat tayo mga guys. So habang naghihintay tayo magpakulo rito mga guys ng ano no. So ayan mga guys. And andito yung aking mag-ina is, yun, nakikita nyo ang ginagawa ng aking mag-ina is nagtutupi ng higaan. Yung batang kordapya is nagpapakarga pa no. So ayan, mapapansin niyo. Uy. So ay, chik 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 chik, ayaw magpapansin ang baby. Higa na naman sabay iyak. Ay, ang ganda niya, ano? Ang ganda maghiga siya bagong laban ni Papa, siyempre, no. No. Ay, digi, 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 deg. Ano nga yan? Di pa ako pwedeng tumabi sa'yo galing sa trabaho si Papa. No. Madungis pa si Papa. Nauna pa magluto muna. Bago magano, no, punas, no. Tapos mamaya isa na tayo sa tindahan na. Ayan na, iyak. Iyak, iyak. Ayan, inaayos ang higaan niya mga guys, no. So, ayan, para malinis is ang chut chut. Ah, iyak na si karga-karga. Ayan na, kinumutan na uli siya. So, malamig na kasi ngayon mga guys, no. So, kaya kinukumutan na siya. Yun, oh. Ngingi na ng dede, nangingi na ng dede. So, ayan, babalik na tayo doon guys. Yes.
Makikita dede ko.
Oh, makikita raw yung dede niya. So, <laughs> ayan na, pupunta na muna tayo dito guys. Is nagluluto tayo mga guys. So yun, kumukulong-kulo na yung mga guys. And ayan na siya. Sibuyas with kamatis ang inuna natin. Pinakuluan sa tubig ng isang kalderong tubig, no. So ayan. Tapos ilulunod na natin to mga <laughs> guys. Ilulunod is ilalagay na natin tong isda. So ayan. And sobrang kulo na kasi siya mga guys. Is yan naman. Yung simpleng lutong Macau ni Mr. Kilabot, isisimpleng luto lang natin yan mga guys. Yung wala nang cheche boreche kung ano pang ilalagay, no. So lagyan lang ng asin. And mayaman sa protina is malunggay na galing Switzerland. So ayan mga guys, no. So hintayin natin uli, is takpan uli natin mga guys. Is pakuluan natin ng pakuluan muna mga guys. Abutin ng mga 10 oras to kumulo bago <laughs> natin. So nantay sa mag-ina. Goy.
So, propose muna natin. I'm back na nga ulit tayo mga guys. Is sobrang kulo na nito mga guys, no. So, ito na. Is mainit, is kulong-kulo na ang ating pinakuluan na natin ng pinakuluan yung ating isda. Ayun. Sobrang kulong-kulo niya na mga guys, no. So, ayan. Is i-shake in, scroll is butter natin. So, yung simpleng lutong Macau ni Mr. Kilabot is napakasimpleng luto, no? Yung nagluluto tayo. So, ayan. Mapapansin nyo kung paano magluto si Mr. Kilabot. So, shout out sa naiyak sa kapitbahay na bata. So, ayan. Is kulong-kulo siya mga guys. Yun. So, yung mga simpleng luto is ganito lang po mga guys. Yung mekos-mekos lang is binutang-butang to lutong may sabaw. So, ayan. Is galing pa nga ako sa trabaho mga guys, no. So, ayan. Is kauwi ko lang kani-kanina lang. Is galing pa tayo ng namasada pa tayo ng New Zealand to ano. Eh, kaya nagluluto tayo ngayon eh. Yung natutunan ko sa lutong Macau. <laughs> So, ayan na mga guys. Is wait lang, is lalagyan na natin siya ng ingredient. Kunin na natin tong si asin with ice cream ang lagayan. So, hindi mabuksan mga guys, no. So, relax and open natin. So, inopen na natin yung lagay ng asin, no. So, relax and lalagyan na natin si malunggay. Yung hinimay-himay ko pa. Ayan. And kumuha tayo dun sa trabaho is maraming puno dun kanina is nakita ko yung malunggay. Is kaysa naman bumili ako ng malunggay is magkano isang tali is sobrang mahal, is maabot ng 7.5 million. <laughs> So ayan mga guys. <laughs> So ayan na. Yung yaman lang naman, ito na ang yaman ng ating kalikasan is yung gulay na maraming proteina. So ayan, hinugasan ko kasi siya mga guys, kaya nagdikit-dikit na siya. So habang nilalagay na natin siya dito, so ayan, is bubutangin na natin mga guys ng asin. Ayan, lalagyan na natin siya ng asin. Natin ng yung isang kilong asin. <laughs> Joke lang po, konting asin lang. So ayan. And ilalagay na natin to yung siling green, no. So ayan, yung mga simpleng luto ni Mr. Kilabot, yung dahil Mr. Kilabot, yung original. Ayan. Yung the original is Mr. Kilabot is dito lang po sa Bacoor, Cavite, yung cooking, luto-luto, yung simpleng magluluto. So ayan. So ayan, shout out daw <laughs> ulit sa mga 13th month pay natin ngayon, ah. So mekos-mekos na yata or hindi pa talaga na ibibigay, no. So hintayin natin ulit siyang kumulo ng kumulo after 3 years. Ayan. <laughs> So time to check is nagluluto talaga tayo mga guys. So, ayan, syempre lagyan natin ng konting ano. Uy.
Didede ang mag-ina. So, ayan. So, ayan, nagbe-breastfeeding daw, <laughs> nakaharap ng dede. <laughs> So, ayan mga guys, is habang nagpapadede siya sa ano no, is nagluluto nga tayo. So, ayan, kulong-kulo na siya. Agoy! Napakainit naman mga guys. Is and scroll in butter natin mga guys, no. I-shake shake natin. So, ayan, simpleng luto lang. So, makamura, makatipid, and pag may tira, isang piraso lang to mga guys. As pinaiwa ko kasi, and habang pinapakuluan, and lalagyan na natin siya ng konting open ko lang yung magic. Kasi sabi nila pag nilagyan ng magic is sobrang sarap. So, kunti lang mga guys. Ayan. So, ayan mga guys, is lalagyan din siya na natin siya ng konting taga-aji. And dito na ulit tayo, no. So, ayan. Antayin natin ulit siyang kumulo ng kumulo bago natin siyang tikman, no mga guys, no. Ayan. And scroll and butter natin siya mga guys. Is napakasarap na ito mga guys. Yun. Yung lutong Macau ni Mr. Kilabot. Ayun. Is mapapansin nyo yung paano magluto. So, ayan. Is may nabili daw. Is punta muna tayo sa tindahan. So, ayan. Pupunta na tayo. May nato. Tuloy!
Pabili, tuloy.
Ah, kala ko papasok kayo eh. So, ano yon? So, ayan, nabili kasi. Ayan, is balik na ulit tayo mga guys. Is kinikinkoy natin lahat dito yung mga nabili. Is yung sombrero ko, ayun, nagkalat pa. So, balik na ulit tayo. So, ayan. Is yung baby ko is dilat na dilat ang mata ng baby. Ayan. Is naghihintay na ng niluto ni papa niya na galing pang Switzerland. Switzerland na kanina, lutong Macau ngayon, Switzerland. So ayan mga guys, is sobrang kulo na, no. So titikman nga natin mga guys. Tikman natin. Kunti lang para meron pa bukas. <laughs> Hindi nyo makikita dahil nakatalikod yung kami. Iharap ko nga.
Agoy! Anong name ko? The real Mr. Kilabot, yung original. <laughs> Ayan mga guys ha. Ayan, thank you, thank you po talaga sa pag-watch nyo. And papasalamat po ako sa inyo sa walang sawang support kay Mr. Kilabot. Yung simpleng cooking and so simpleng manggagawa is pag uwi sa bahay is tagaluto, tagalaba, tagahugas. So ayan, yung mga veterans move ni Mr. Kilabot, no. Ayan. Kasya na yan sa amin mga guys. Ang isang piraso is pinaghati-hati pa, no, sa apat. So apat na kasi kami. And alam ko mamaya is tatlo lang makakain, is meron pang tirang isa para pang almusal niya na bukas. So ganyang katipid, it's sulit. So ayan, takpan na natin is kasi kain na yan mamaya-maya is kulukuluan natin ng konti pa. So ayan, and thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawang support kay Mr. Kilabot. Yeah. Hagod pa ang mukha. Galing tayo sa trabaho. Sus. Eh, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa kay Mr. Kilabot. Yung simpleng tao lang is sipag, tiyaga ang kailangan natin is go lang ng go sa hamon ng buhay. Fire lang ng fire. And sa gustong ng mga video or mga vlog-vlog natin is go lang ng go. And makikita niyo sa ating kapugian <laughs> kung sino si Mr. Kilabot. Is pag uuwi is hagod na hagod na, is gagawa pa ng gawain bahay. So may nabili na yan. So balik-balik tayo dito mga guys, no, sa aking bahay, no. Yung munting bahay na to is sobrang simple lang, is napaka simpleng the real Mr. Kilabot is cooking cooking. So luto na mga guys. Is maraming maraming salamat po sa support kay Mr. Kilabot. Is time to check is eat eat now. <laughs> Is kain kain na. And bye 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 po and maraming salamat po. Chik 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 chik.